Ano ang health benefits ng prunes? Hindi man kasing sikat ng ibang prutas, ang prunes ay powerhouse pagdating sa health benefits. Una sa lahat, natural na pampagalaw ng tiyan. Kung matagal ka nang hindi dumudumi o constipated, dalawang piraso lang ng prunes araw-araw, pwedeng maging sagot sa problema mo. Pangalawa, mataas ito sa antioxidants na lumalaban sa free radicals, kaya nakakabagal ng aging at pwedeng makatulong sa skin health mo. Pangatlo, pampalakas ng buto. Oo, kahit dried fruit siya, rich ang prunes sa vitamin K at boron, nutrients na importante sa bone density. Kaya ideal sa mga babae, lalo na pagdating sa 30s pataas. Pang-apat, blood sugar friendly. Kahit matamis, low glycemic index ito kaya hindi bigla ang pagtaas ng sugar sa katawan. Panghuli, nakakatulong ito sa appetite control. Dahil fiber rich siya, matagal ka bago magutom ulit. Comment "prunes" kung ngayon mo lang nalaman to. At share this sa mga tropa mong parang hindi pa dumudumi buong linggo.